Hello everyone! Good morning sa ating lahat. Tayo ay magluluto ng vegetable coming from Philippines Concepcion. Thank you so much sa padala ng mga gulay. Ito ang aking gugulayin ngayon is uh, bunga ng malunggay with kalabasa and okra and talong at lagyan natin ng tinapa. Ayan guys, kung yung bunga ng malunggay ay kailangan siyang balatan ng magtiyaga sa pagbabalat. Pero alam nyo guys, ang bunga ng malunggay or basta malunggay, any leaves or the bunga niya is very super power na vegetable among all the vegetable. Kahit i-search nyo yan guys, very, ano yan, marami ang benefit sa ating katawan. Kaya you eat more on malunggay than moringa tea. Yan, igisa na natin after slicing all the vegetable guys. Ayan, you must uh, wash nicely or clean the vegetable bago iluto guys. Ayan, ginisa natin ng konting bagoong alamang. Sa Kapampangan is, yung bunga ng malunggay is agod. Then, namiss ko lang kaya nagpadala ako dito sa sister-in-law ko. Ayan, nilagyan ko ng kamatis. Tapos, tinapa. Ipaibabaw natin yung tinapa at saka kamatis para boiling siya. Hindi ma siya madudurog. Ilagyan natin ng konting, not too much water guys. Yung eksakto lang sa pagkaluto niya ng mga gulay, yung malunggay, talong, kamatis, okra, at saka yung ano, yung kalabasa. Yan, after boiling, konting ano lang, halo-halo. Huwag nating pakahalo ng todo para hindi siya madurog. Yan, naamoy ko na ang gulay is life. Namiss ko talaga this gulay. I love gulay guys.
Wow!
Ayan, mm, yummy. This is our lunch for today.
Ito yung aming gulay.
Ginisang gulay na may halong tinapa.
Malunggay na may
Thank you so much for always watching my video, my simple cook.
kalabasa, okra, talong.
I love gulay more and more. Bihira lang kami nakakatikim ng gulay dito, kaya dami kong ginulay ngayon.
Ginisa sa bagoong alamang na may tinapa.
Kasi kaysa masira, sayang.
Madam, ulihan, ulihan.
Ayan. Let's eat na guys. This is our lunch with malunggay na may tinapa.
Parehas yung pagkain nyo sa amin, madam.
Parang pakbet na siya. Thank you and God bless us all.